Ayan, dawi na naman mga idol. Pangalawang batak na rin na rin. Yan mga idol, oh. Dawi na rin, oh. Padalawang batak natin ito mga idol. Kaina, isang pirasong laman. Pagbagsak natin mga idol, dinawi agad. <laughs> Lumalaban pa mga idol. Medyo malakas pa yung burot nating tinataas. Oh, nagapanghigit pa mga idol, oh. <laughs> Ilang piraso kaya ito mga idol? Tingnan natin kung ilang piraso ito. Parang isang piraso din mga idol. Oh. Ah, meron pa pala sa ilalim mga idol. Dalawang piraso naman ang laman. Ayan mga idol, burot, burot na na. Yan na. Oh. <laughs> Tanghali na mga idol, dumawi ang burot. Ay. Dadalawang piraso lang mga idol.